Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada In the heart of changing lives, this is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the New Filipino Time, alas 6 na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. Drive Max. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, iba't ibang aktibidad idinaos kasabay ng ika-42 anibersaryo ng pagkamatay ni Ninoy Aquino. Pangulong Marcos nakiisa din sa Ninoy Aquino Day. Vice President Sara Duterte dumepensa sa pahayag ng Malacañang na complete failure ang kanyang pagiging DepEd Secretary. Malacañang naman may bagong banat kay VP Sara. Alegasyon ng bise na amoy alak ang Pangulo, pinabulaanan. DPWH Secretary Manuel Bonoan pinagbibitiw na sa pwesto dahil sa umano'y mga anomalya sa flood control. At pagtaas ng multa para sa mga mahuhuling magkakalat o magtatapon ng basura sa mga ilog at creek, suportado ng publiko.
DriveMax Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DriveMax. Brigada Balita Nationwide. DriveMax. Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News FM Manila, heto na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Ngayong araw po ng Huwebes, Agosto 21, 2025. Kami po ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Max, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, idinaos po ang magkakahiwalay na aktibidad kasabay ng paggunita sa 42nd death anniversary ni dating Senador Benigno Ninoy Aquino Jr. Sa NAIA Terminal 1 sa Pasay City ngayong araw, nag-alay po ng bulaklak ang iba't ibang grupo na pinangunahan naman ng National Historical Commission of the Philippines at nagkaroon ng maikling programa. Present din si Senador Bam Aquino bilang panauhing pandangal, kasama naman si Ginang Cecile Guidote Alvarez ng Chino Roces Foundation na pawang nag-alay ng bulaklak. Ayon naman kay Senador Bam, hindi pa rin nakakamit ang ilang ipinaglaban ni dating Senador Ninoy Aquino gaya po ng good governance at mas patas na lipunan. Hindi anya ito makakamit ng ilang tao lamang, kaya mahalagang magkaisa at magsama-sama para sa mga nabanggit na hangarin para sa bayan. Matapos naman ang wreath laying sa NAIA Terminal 1, sinundan ito ng motorcade patungong Manila Memorial Park at isang misa.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala sa paggunita ng Ninoy Aquino Day, nanawagan si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na mamuno ng may kahinahunan, konsensya at malinaw na pananaw para sa hinaharap. Sa mensahe ng Pangulo, sinabi nitong ang kasaysayan ay hindi lamang dapat gantihan ng reaksyon, kundi dapat pagnilayan dahil dito mas mauunawaan ng tao ang tunay na tungkulin bilang mamamayan. Binigyang diin din ni Pangulong Marcos na malaki na ang ipinagbago ng bansa at mas malawak na ngayon ang talakayan tungkol sa kapangyarihan at pagkamamamayan. Para sa Pangulo, nagiging makabuluhan lamang ang pag-alala sa nakaraan kapag ito'y naisasabuhay sa tamang aksyon at sa matibay na haligi ng mga institusyon. Dagdag pa niya, ang paggunita kay Ninoy Aquino ay simbolo ng pagkakaisa at kahandaan ng bansa na isulong ang kapayapaan at dignidad sa kabila ng pagkakaiba.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Hindi naman tanggap ni Vice President Sara Duterte ang pahayag ng Malacañang na complete failure ang kanyang pagiging DepEd Secretary. Sinubukan pa umano niyang o siyang pigilan ng Pangulo at manatili bilang kalihim. Ang detalye sa report ni Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi ko alam saan nanggagaling yung sinasabi nilang Failure ako as a Department of Education Secretary.
Yan ang naging tugon ni Vice President Sara Duterte sa naging pahayag ng Malacañang na complete failure ang kanyang pamumuno sa Department of Education. Ayon kay VP Sara, kung ikukumpara sa ibang bansa, totoong napag-iwanan na ang education system ng Pilipinas.
We are truly behind sa education system natin compared to more developed countries around the world. And that is true. That is an observation. That is a fact of the Philippines.
Paliwanag ng bise, hindi niya maintindihan ang paratang na nabigo siya bilang DepEd Secretary. Sa katunayan, matapos niyang iabot ang kanyang irrevocable resignation, sinubukan pa umano siyang kumbinsihin ng Pangulo na manatili bilang kalihim.
Tanong siya sa akin, bakit, bakit? Tapos sinabi ko sa kanya, ayaw ko na pag-usapan kung bakit ako mag-resign. He tried to ask me to stay.
Inalok pa daw siya ng Pangulo ng ibang posisyon sa gobyerno at hiniling na tumulong sa 2025 midterm elections para sa mga senador.
Inofera niya ako, may gusto ka ba na posisyon? Sabi ko, wala akong gustong posisyon. Tapos ang sunod niyang sinabi sa akin, pwede ka bang tumulong sa midterm elections para sa mga senators? So clearly, lahat ng attempts niya to make me reconsider my resignation, hindi iyon actions ng taong tumitingin as failure ako.
Bago magbitiw, sinabi ni VP Sara na matagal na niyang pinag-isipan ang desisyon dahil sa mga batikos at banta ng impeachment laban sa kanya.
Habang nasa administration ako, inaatake ako. Pag nag-resign ako, dodoble yung atake sa akin. Posibleng mag-file ng impeachment case sa akin dahil September 2023 pa lang pinag-uusapan na yon.
Sinabi pa ng bise, amoy alak ang presidente nang magpasa siya ng resignation kung kaya't hindi siya ang failure at kung mayroon mang failure, ito ay ang taong umaga pa lamang ay amoy alak na. Samantala, nasa The Hague sa Netherlands ngayon si VP Sara, pero bago ito, dumaan muna siya sa Paris, France para kamustahin ang Filipino community doon. In the heart of changing lives, ako si Brigada JIGO Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Malaya umano si Baguio City Mayor Benjamin Magalong na dumalo sa pagdinig ng House Tri-Committee upang patunayan ang mga paratang kaugnay sa umano'y maanumalyang flood control projects. Ito ang binigyan diin ni House Committee on Human Rights Chairman Bienvenido Abante Jr. matapos umanong tawaging moro-moro ni Magalong ang isinasagawang investigasyon ng Kamara sa isyu naman ng flood control projects. Sinabi po ni Abante na susuriin ng Tri-Comm ang anomalya at ipatatawag ang mga testigo kasabay ng pag-review sa records in aid of legislation, kaya mainam na dito ipresenta ni Magalong ang kanyang nalalaman. Giit nito, maaring nabigla lamang si Magalong sa pahayag na magkakasabwat ang mga kongresista sa kanyang mga akusasyon. Dahil dito, hinimok ni Abante ang alkalde na mag-public apology na lang kung nadala lamang ng bugso ng damdamin. Dagdag pa ng mambabatas, pinahalagahan ng Kamara ang transparency at accountability, kaya bukas sila sa sino mang nais tumistigo na mayroong credible information.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, pinagbibitiw na ng ilang kongresista si DPWH Secretary Manuel Bonoan dahil sa umano'y mga anomalya sa flood control project sa bansa. Sabi nito, ang nangyayaring korupsyon ang isa umano sa pinakamalaking eskandalo kaya dapat magkaroon ng kahihiyan si Bonoan. May report si Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanawagan si Kamanggagawa Party List Representative Eli San Fernando kay DPWH Secretary Manuel Bonoan na magbitiw na sa pwesto matapos ang mga revelasyon sa umano'y bilyong pisong ghost flood control projects. Ayon kay San Fernando, mismong si Pangulong Bongbong Marcos pa ang nakatuklas sa mga ghost project na patunay ng palpak na pamamahala sa ahensya. Kabilang narito ang 5.97 billion pesos na proyekto ng Wawao Builder sa Bulacan pa lamang at 55 million pesos na River Wall Project sa bayan ng Baliwag na sinita ng Pangulo. Kinwestiyon ng kongresista kung sino ang protektor ng mga kontraktor at paano ito nakalusot sa DPWH, gayong wala silang kapasidad na pangunahan ang bilyon-bilyong pisong proyekto batay sa papeles. Punto nito, dapat magkaroon ng kahihiyan si Bonoan at mag-resign na, lalo't siya pa ang alter ego ni Pangulong Marcos at may command responsibility sa mga nangyayaring issue ng korupsyon. Apela pa ni San Fernando sa Pangulo, dapat sibakin na sa pwesto si Bonoan at agad na imbestigahan dahil imposibleng wala itong alam sa sinasabing anomalya. Kung galit na galit anya si Marcos, ganito rin ang nararamdaman ng taong bayan dahil ang kalihim na itinalaga sa ahensya ay nasa sentro ng umano'y isa sa pinakamalaking eskandalo na katiwalian sa kasaysayan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, sinagot muli ng palasyo ang depensa ni VP Sara Duterte na hindi failure ang pagiging DepEd Secretary niya noon. Patunay raw ang pag-alok pa sa kanya ni Pangulong Marcos ng iba pang posisyon sa gabinete. Kasabay nito, mariing pinabulaan na naman ng palasyo ang paratang ng pangalawang Pangulo na amoy alak umano si Pangulong Marcos noong tinanggap ang resignation ng bise. May report si Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Muling binuweltahan ng Malacañang si Vice President Sara Duterte matapos nitong igiit na hindi siya nabigo sa kanyang panunungkulan bilang kalihim ng Department of Education. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, malinaw sa mga record ang kakulangan ni VP Sara, kabilang na ang mismong pag-amin nito na wala siyang sapat na kaalaman sa paggawa at pagrepaso ng matatag curriculum. Bukod dito, natengga rin daw ang higit 1.5 million gadgets, laptops at school materials mula pa noong taong 2020 hanggang sa kanyang termino na ngayon lang na ipamahagi sa ilalim ni Education Secretary Sonny Angara. Tinukoy din ng palasyo ang mahigit 100 milyong pisong pondo para sa mga ghost students, bunsod ng peking voucher program na nadiskubre habang siya pa ang kalihim. Matatandaang inalmahan ni VP Sara ang naunang pahayag ng palasyo na complete failure ang kanyang panunungkulan sa DepEd dahil hindi nito natugunan ang mga problemang inirereklamo niya sa ngayon. Mariin ding pinabulaanan ng Malacañang ang pahayag ni VP Sara na amoy alak umano si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nang tanggapin ang kanyang resignation. Sa pahayag noon ng palasyo, sinabi ni dating PCO Secretary Cheloy Garafil na alas 2:21 ng hapon ng June 19, 2024 nang pumunta si VP Sara sa palasyo para mag-resign. Ayon kay Castro, maliwanag na walang katotohanan ang mga paratang at bahagi lang ito ng propaganda upang siraan ng Pangulo. Patunay anya rito ang araw-araw na maagang pagising ng Pangulo para sa mga events at mahahalagang pagpupulong na nagpapakita ng seryoso at masigasig na pagtatrabaho ng punong ehekutibo. Hindi umano tulad ng ibang leader na tanghali gumising at nakakaapekto sa oras ng media o dumarating ng huli sa mga mahahalagang okasyon tulad ng SONA. Ipinunto rin ni Castro ang umano'y pattern ng pagpapakalat ng maling impormasyon ng kampo ni VP Sara, kabilang ang peking Beverly Hills Police Report at viral na polvoron video na kalaunan ay napatunayang peke. Malinaw anya ang makasariling hangarin ni VP Sara na mapababa ang Pangulo upang siya ang pumalit sa pwesto. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Drive Max Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Nagsagawa po ng serye ng Coordinated Naval Exercises ang Pilipinas, kabilang po ang mga barko ng Philippine Navy, Royal Australian Navy at Royal Canadian Navy sa nagpapatuloy naman na Exercise Alon. Layo ng pagsasanay na palakasin ang ugnayan at kahandaan ng mga kaalyadong bansa para sa kapayapaan at seguridad sa Indo-Pacific region. At hindi ito nakatuon laban sa anumang bansa. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada.
Umarangkada na ang Maritime Sales Exercise Alon sa pagitan ng Pilipinas at Australia. Naglunsad ng serye ng Coordinated Naval Exercises ang Armed Forces of the Philippines at Australian Defence Force kasamang Royal Canadian Navy sa karagatang sakop ng Lubang Island sa Mindoro. Kabilang sa mga naval assets na ginamit sa naval exercises ang BRP Jose Rizal ng Philippine Navy, HMAS Brisbane ng Royal Australian Navy at HMCS Ville de Quebec ng Royal Canadian Navy. May ikakasaring maritime strike sa San Vicente, Palawan sa susunod na linggo. Ito ang unang pagkakataon na isasagawang maritime strike sa Alon exercise.
First time that we'll be conducting maritime strike in Alon exercise. The involvement of the Australian Defence Force, the Philippine Navy, and the Canadian Royal Canadian Navy is there. We'll be targeting what we call target potato. There will be live, virtual, and constructive simulation. Of course, there will be also close air support from the Philippine Air Force.
Nilinaw naman ng AFP na walang pinatutungkulang bansa ang ginagawang pagsasanay na layon ang pagpapalakas ng interoperability o kakayahang magsagawa ng magkasanib na operasyon ng mga kaalyadong bansa, gayon din ang pagsusulong ng kapayapaan at seguridad sa Indo-Pacific region.
We're not directing this to any other country, but we just want to conduct or enhance our joint operation, interoperability, and peace and security in the Indo-Pacific region. That's all.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa FM Manila, The Music and News Authority.
Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, kasunod ng mga paulit-ulit na pagbaha sa Metro Manila tuwing umuulan, publiko, suportado ang naging mungkahi ni Zamora na itaas ang multa para rito. Kabuuang detalye ng report, alamin sa ulat ni Brigada Ann Cortez. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Walang pagdadalawang isip na sinangayunan at sinuportahan ng ilang residente ng E. Rodriguez, Quezon City ang mungkahi ni Metro Manila Council President at San Juan City Mayor Francis Zamora na itaas ang multa para sa mga mahuhuling magtatapon ng basura sa ilog at creek. Sa mungkahi nga ni Zamora, nais niyang gawing 5,000 pesos agad ang first offense para rito.
Papabor po ba kayo na 5K agad yung mismong imulta sa kanila?
Opo ma'am, payag po ako. Kasi ma'am, para po wala na pong magtapon kasi kung wala pong multa, eh, magtatapon lang sila na magtatapon.
Bale sir, gaano po ba kahirap kapag ka, kunyari umuulan dito? Gaano po kabilis bumaha?
Ma'am, mabilis po, lalo na po pag malakas po yung ulan, sobrang bilis po tumaas. Kaya po yung mga, lalo na po yung dito, yung mga gulay namin, talagang tinatabi po namin kasi ang bilis po bumaha.
At mga kabrigada, makikita naman natin dito sa current na ordinance na meron sila, ito yung mga penalty at may first, second, and third offense. Kung matatandaan nyo dito sa iminumungkahi, 5,000 ang mungkahi na first offense. Dito kasi sa current natin, nasa 600 pesos pa lang yung first offense. Habang yung second offense ay nasa 1,500 at yung third offense ay malayo pa dun sa hinihiling na 5K dahil 2,000 lang o kaya ay imprisonment o pagkakulong ng isang araw hanggang sa 15 days.
Pagpapaliwanag naman ni Zamora, ang pagtaas ng multang ito ay naglalayong mabawasan ng pagkalat ng mga basura na siyang nagiging sanhi ng pagbara sa mga kanal at di kalaunay pagbaha.
Well, ang sabi nga ng ilan, ang basurang itinapon mo ay babalik at babalik sa'yo. Kaya importante lang na makapagtapon tayo ng basura sa tama upang pagdating ng bagyo o di kaya'y pagulan ay maiwasan ang anumang pagbaha. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako po si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing lives.